Kamatis plus mansanas, one cup kapag kagising, after just one week, mababawasan ka ng three kilos. Saging plus dragon fruit, one cup bago matulog, after two weeks, your skin will turn five tones whiter. Pipino plus peras, one cup bago ang tanghalian, ang pag-inom araw-araw ay magpapataas ng iyong life expectancy ng ten years. Super Multifunction Bottle Blender, ang upgraded version twenty twenty-four ng Japanese Blender Bottle is officially launched. With powerful rotary motor, two hundred watts capacity at eight sharp blades ay nakakatulong sa paggiling ng lahat ng bagay ng madali at maaari ding gilingin ang mga ice cube. Isang wireless juice bottle that makes it very convenient for you to take it anywhere. Sa one button lang at pagkatapos ng sampung segundo ay magkakaroon ka ng isang baso ng masarap at masustansyang smoothie na nakakatulong sa pagpapapayat, pagpapaganda ng balat, pag-iwas sa pagtanda at paglaban sa sakit. The battery is charged via U S B port. One full charge ay maaaring gamitin ng twenty times. With automatic machine cleaning function, lagyan lamang ng tubig at doblehing pindutin ang button, lahat ng residue ay lilinisin.